Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging usap-usapan ang noontime show na It's Showtime noong March 4, 2025, matapos mapag-usapan ang pagguho ng Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Sa isang segment ng programa, tinanong ni Vice Ganda ang audience kung anong ahensya ng gobyerno ang responsable sa konstruksyon at pagpapanatili ng imprastruktura na walang iba kundi ang Department of Public Works and Highways o DPWH. Ngunit ang pinaka-nag-trend sa social media ay ang naging reaksyon ni Darren Espanto. Habang pinag-uusapan ni Vice Ganda ang issue, bigla nitong kinanta ang linyang "Si Mark tahimik lang."
Kagawaran ng pamahalaan ng Pilipinas ang may kinalaman sa mga infrastruktura katulad ng pagpapagawa ng mga tulay? Oh, oh my God, siya nga pa, may bumagsak na tulay, di ba?
Oo.
Oo.
Santa Maria.
Under sa kanila to, mga daan, highway. Anong kagawaran ng Pilipinas yan? Gusto mo mag-search? May cellphone ka ba?
Pwede.
Oo.
Meron. May chance ka.
Oh. Gusto niyo tulungan?
Si Mark, tahimik lang.
Ano? Bibigyan ka namin ng 10 seconds. Alam niyo ba?
Ang linyang ito ay mula sa campaign jingle ni Senator Mark Villar noong eleksyon 2022.
Sumisigaw ang gawa.
Dahil dito, maraming netizens ang nakita itong patama sa pananahimik ni Villar ukol sa bumagsak na tulay na itinayo sa ilalim ng Build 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 program noong siya ay DPWH Secretary.
Naka-lockdown tayo.
Ang tulay sa Isabela, na natapos noong 2019, ay dating ipinagmamalaki bilang isang simbolo ng kaunlaran. Ngunit ang biglaan nitong pagbagsak ay nagdulot ng matinding diskusyon tungkol sa kalidad ng mga proyektong imprastruktura sa ilalim ng Build Build Build. Dahil sa eksenang ito, maraming netizens ang pumuri kina Vice Ganda at Darren Espanto sa kanilang matapang na pagsasalita tungkol sa issue.
Mark Villar po, salamat sa lahat ng nakasama ko nagtrabaho patungo sa magandang kinabukasan. Mark Villar, hindi masalita, sumisigaw ang gawa.
Ayon sa ilan, pinapatunayan nito na hindi lang pampasaya ang It's Showtime kundi isang plataporma rin para sa mahahalagang usaping panlipunan. Samantala, may ilan ding nagtanong kung tama bang gamitin ang entertainment show bilang lugar para sa mga usaping politikal. Ano sa tingin mo? Naging sapat ba ang aksyon ng gobyerno ukol sa bumagsak na tulay sa Isabela? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments.